Hello mga idol, dito tayo sa ano. Dodo Robert, gumagawa ng bilyaran. Yan, palit ka ng tapete. Ayan, idol, palit na ng tapete. Dawin, Dawin. Ano to? Zamboanguita to, idol? Zamboanguita. Dito sa bilyaran. Ayan. Shout out mga idol, shout out, shout out. Ayan. Vlogger ng Sibulan. Ayan. Bilyaran sa Dawin. Sino may-ari nito?
Tino, Tino.
Tino. Ay, Boss Tino. Yung may-ari dito ng ano, bilyaran.
Tino Uluhawon.
Dito kayo, idol.
Tino Uluhawon.
Tatlong lamisa rito, tatlo.
Tino de Uluhawon.
Shout out mga idol. Dito naglalaro ng bilyard. Yan. Ayan. Tatlong lamisa din dito, idol, tatlo. Welcome home. Yan. Dito tayo sa Bakong, idol. Yan. Tatlong lamisa din dito. Jinses Billiard. Yan. Yan mga idol. Kaway, kaway. Yan. Boss Jesus! Ayan, dito tayo sa ano, Bakong. Dito tayo sa Bakong, idol. Yan. Tatlong lamisa din dito. Jinses Billiard. Yan. Yan mga idol. Kaway, kaway. Yan. Boss Jesus! Ayan, dito tayo sa ano, Bakong.